Okay, hello everyone. Hello, kumusta kayo dyan lahat? And today, uh, magba-vlog na naman tayo at and I think uh, naisipan ko kasing topic is uh, uh, ano kayang magandang business ng isang O F W? Ano yung magandang pasukin na negosyo ng isang O F W? Okay. So by the way, sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, I'm Ely Duropan. Isa pa akong entrepreneur, isa pa akong solopreneur kung saan ang dami-dami ng karanasan pagdating sa business. Uh, maraming marami na rin mga kabiguan, but at the same time, meron na rin pong naitawid. Okay? So yun sa mga kabiguan na yun at sa pagtawid ng isang business at uh, sa mga negosyo ko, uh, gusto kong ma-share sa inyo yung knowledge, no, na meron ako. So ngayon, uh, uh, wala nang intro-intro. <laughs> Okay? So simulan na natin to. Okay, so anong magandang business uh, ng isang O F W? Actually, nag, uh, ni, ni, nag-pop in lang yung ganitong tanong. When, uh, that time kasi I'm talking to one of no, uh, our, our business, may business community kasi tayo, no, na, na napasukan. At yung isang kasama natin doon, no, uh, I guess I can mention his name, no, si Jerry, uh, from Australia yata. Then nasa Pilipinas siya, tapos yung business niya dito sa Pilipinas ay uh, yung meron siyang uh, floating cottage, no? Part ng Zambales, okay? Now, uh, sabi niya, no, at uh, uh, sa kwentuhan namin, uh, may meron din siyang napasok na yung, yung diskarte niya, parang uh, meron siyang nilalagyan na pera, tapos uh, na may, may mga existing business na, tapos nag-earn siya doon sa, sa pinasok niya na pera every month. So that's around ten percent yata. So then, I realized na yun nga, sa conversation na yun, sabi ko sa kanya, ito naman yung sinabi ko, na I think uh, it will lead dun sa topic natin, no? So, ang sabi ko sa kanya na ako personally, kasi tayong mga solopreneur, di ba parang ang dating is, okay, uh, negosyante tayo. Of course, negosyante tayo. But in reality, no, in reality, I, when you're familiar no sa, siguro familiar naman tayo dun kay uh, Robert Kiyosaki, uh, dun sa Rich Dad Poor Dad. Sa left side of the quadrant, ah, uh, yun yung poor dad, di ba? Yung employed tapos self-employed. So, hindi na natin itatakal, alam na natin yung employed. Pero yung self-employed, ay uh, yung, yung parang ano, let's say for example, dentist ka, nagpatayo ka ng sarili mong clinic or ano dun. Tapos, kailangan andun ka, no? Kailangan andun ka para gumalaw din yung ano mo, yung clinic mo. So, doctor, dentist, mga... So, yun yung mga self-employed most of the time. But, I realized na part sa ibang business ko, tulad nito ng example, yung window blinds ko, I think still, uh, I consider myself as self-employed. No, hindi pa ako doon nakatawid, no? Kasi parang it really requires my time, myself, yung presensya ko sa isang business, para tatakbo talaga siya. Tatakbo siya. So, uh, sa, sa The Window Blinds, I think, uh, hindi pa siya nakapag, andun pa siya sa left side of the quadrant. Pero meron akong other business na kahit wala ako, tumatakbo na talaga siya. So, yun yon, I think, uh, nakatawid na yon sa right side of the quadrant, which is business and investor. Okay, so dito na tayo. Ngayon, ang sabi sa ang, ang sabi niya sa akin na yung mentality niya pagdating sa negosyo, no, sabi niya, kahit maliit lang yung kita, basta tuloy-tuloy. Okay, kahit maliit lang yung kita, basta tuloy-tuloy. Tapos, uh, yun nga, as kinuwento niya na nag-invest nga ako, tapos I earn ten percent every month, pero wala ako doon. Wala doon yung presensya ko. Umi-income lang ako. Now, if we come to think of it, andun na actually siya sa pinakadulo, which is yun yung pinaka the best investor. Okay, investor na. Okay, so yun na yung, yun na yung para sa akin, uh, pinaka pwede nating maabot bilang isang negosyante, bilang magiging isang investor na. Okay? Now, uh, investor, ang sabi ko sa kanya, ipapasok ko yung title natin, ano yung uh, magandang business kapag O F W ka? Well, yun yung mga ganong business. Yung mga business na resort, yung mga business na apartment, yung mga why, no? Let me explain, no? Bakit yun yung, yun yung talaga yung the best para sa mga O F W. Bili ka ng lupa, patayuan mo, tapos parentahan mo, that's it. Bakit? Uh, less management, no? Halos hindi ka na, wala, hindi ka na mag-ano eh. Kasi bakit? Pag may nagre-rent na dyan, every month, papasok na yung pera sa'yo. So, yung kuryente, yung tubig, yung nagre-rent naman yung magbabayad, tama? Like resort, di ba? Pag na-set up mo na siya at nagawa mo na, meron ka na initial investment, nag-initial ka na, na nagpagawas, nagpalabas ka na ng pera na set up na, tatakbo na lang siya. Di ba? Konting ano na lang para ma-maintain. Siguro isang tao dyan. Ganon. Okay. So, ang sabi ko sa kanya, kasi sa investor, nakuha mo na yung tinatawag na talagang residual income. Noon pa, yun talaga yung gustong-gusto ko. Yung tinatawag na residual income. Because pag na-achieve mo na yung residual income, magkakaroon ka na ng time freedom at financial freedom. See? Time freedom and financial freedom. So, di ba, let's say for example, uh, marami kang pera, grabe yung ano mo, pero wala ka namang time. May time ka naman, pero wala ka naman pera. <laughs> So, pero pag meron ka at nakaset up ka, let's say, uh, bigyan ko kayo, nagtrabaho ka for how many years na O F W, pero yung plano mo magbibili ng lupa at magpapatay, magpapatay ng apartment. Then, here comes a time na ten years, fifteen years, nagtrabaho ka, talagang nagsakripisyo ka. Then, nakaput up ka ng mga uh, twenty ka door na pinaparentahan mo ng pinaparentahan mo ng ano, ten thousand a month. So that's two hundred thousand a month. What do you think will happen kung andito ka sa Pilipinas? Diba? So napakaganda. Residual income is a continuous income after the work has been completed. Okay. Now, going back, ito din yung isang pwede niyong gawin. If you are wise, wiser ka na, magaling ka na talaga, pwede ka naman talagang mag-invest tulad ng ginawa ni uh, Jerry, no? Naglagay siya doon ng pera every month, may ten percent siya, which is fine, which is okay. Why?
Parang tulad ng sinabi ni John Rockefeller na, I rather earn one percent of a one hundred person's effort than earn one hundred percent in my own effort. Anong ibig sabihin doon? Sabi niya, mas mabuti pang kikita ako ng isang porsyento sa one hundred percent na effort ng ibang tao kaysa i-income ako ng one hundred percent sa sarili kong effort. See? So, I think that's uh, that's yung one, yung ano ka ng apartment, mga resort. Kung hindi naman, medyo mag-invest ka ng kung sino yung kakilala mo na trusted and you think, yung pag-imbisan mo, yung, uh, yung, yung ano na, yung, yung proven na, yung mga negosyo talaga na ano, tapos naghahanap siya ng something na uh, pwede nilang madagdag to scale up, mga ganun. So, hindi natin ma, uh, ano yung talaga doon yung ano, kasi mahaba din. Pero yun yun, I think nakuha niyo na yun. Then, ah, uh, isa pa is that, uh, talagang kung meron ka at hindi pa ano, tapos gusto mo talagang magnegosyo sa Pilipinas, one of those I think, no, pero it's really not in my list na ano, kasi sobrang ano, kung meron ka talagang trusted na kapatid, na pamilya, na it's really worth it, na why not give a try, no? Kasi hindi naman malaki, try lang. Tapos, uh, you know what? Pag na, na take off yan, pag nagawa niya talaga, na ano niya talaga, then it's worth it, di ba? Kasi it's very possible, di ba? So, yun din yung isa. So, bilang isang O F W, ang pera ay napaka-importante. And I think, uh, talaga namang pinaghirapan ninyo yan. So, uh, kailangan maging worth it siya, no? Kasi pumunta kayo dun para magtrabaho, di ba? And, and eventually, darating yung time na at least maging okay, maging good yung uh, plano ninyo na sa pagkatapos ng lahat, at least, uh, magiging okay din kayo. Kasi may kakilala ako na talagang ilang years siya sa ibang bansa, kaya lang naka, naka-put up siya ng isang apart, mga apartment. So talagang she earned hundred to two hundred thousand a month na yung ginagawa niya na lang, pasyal-pasyal na lang doon. And that's the life that uh, really, no, inaambisyon natin na magkaroon tayo to have time and financial freedom. And uh, I think it's worth it, no? Kasi syempre pinaghirapan natin yun sa ibang bansa, kung ano man yung kinikita natin. So yun yung sa ngayon, ang pwede kong masabi sa kung ano yung magandang business pwede niyong pasukin pag kayo ay isang O F W. And I think that's all. Maraming maraming salamat. Goodbye.